Apat na ginto, dalawang silver at 12 bronze medals. Ito ang lahat ng medalyang nakuha ng Philippine team sa 19 Asian Games na nagtapos nitong weekend. Ilan sa mga nanalo ay lumahok sa isang munting homecoming celebration itong weekend sa Makati City. Ang detalye mula kay Kay Asuncion ng PTV Sports. Rise and Shine, Kay.
Sa mismong araw ng opisyal na pagtatapos ng 19th Hangzhou Asian Games, dito na sa Pilipinas piniling ipagdiwang ng ilang mga Pinoy athletes na nagkamit ng medalya ang kanilang matagumpay na kampanya. Sa kabila ng pagod sa laban at biyahe mula China ng ilang mga atleta, kasama sa humarap sa media sina Asian Games Golden Girls Meggie Ochoa, Annie Ramirez at two-time bronze medalist Philippine Sepak Takraw Team kasama ang Deputy Chef de Mission at Philippine Sepak Takraw Federation Incorporated President Karen Tanchanco Caballero.
Sana na-inspire kayo na masubukan yung sport na to kasi para sa atin tong mga Pinoy, kitang-kita nyo naman na kaya nating manalo dito.
This is the first after 33 years of inclusion na nagkamedalya ang ating team. The same team will deliver a better color of medal in Nagoya, Japan in 2026.
Dumalo rin ang world number 2 pole vaulter EJ Obiena at Philippine Athletics Track and Field Association o PATAFA Chief Terry Capistrano. Para kay Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino, kahit pa bitin ng tatlong bronze ang medalya ng Pilipinas mula sa 2018 record, maipagmamalaki ng bansa na tumaas ang kanilang overall ranking.
We surpass the standing last Palembang, no? Ngayon, yan, from 19 to 16. Dati nasa taas natin yung Singapore. Then ngayon, nasa baba natin yung Singapore din.
Also very blessed to be in a position where I'm able to get some endorsements, some brands to able to represent as well commercially. So I'm very fortunate and honored to be in this position.
Sa kabila nito, mataas ang paniniwala ni Tolentino na mas maraming medalya pa sana ang naiuwi ng bansa.
Para sa akin, hindi lang si Eumir yung narap. I was watching skateboard. Nasa second place na yung si Kiko. Nalaglag sa fourth si Kiko. Of course, si Agatha pa. I was there too. Marami ding magic na nangyari doon.
Pagkatapos ng Asian Games, focus na sa kani-kanilang mga tournaments ang national athletes. Ang pinakamalaki sa lahat ng mga ito ay ang 2024 Paris Olympics, kung saan target ng bansa na masundan ang ginto ni Hidilyn Diaz Naranjo na kanyang nakuha noong 2021 Tokyo Olympics. Kay Asuncion para sa Bayan.